Road noise, nakakapagpataas ng blood pressure ayon sa pag-aaral. Nagpipintig ba ang mga tenga mo sa tuwing naririnig mo ang busina ng mga sasakyan sa kalsada? Kung oo, alam mo bang hindi ka nag-iinarte? Ayon sa bagong pag-aaral, ang exposure ng tao sa matinding ingay sa kalsada o road noise ay napatunayang nakakapagpataas ng blood pressure ng isang tao. Sa katunayan, kahit matagal na itong usapin, ngayon lang napatunayan na nagtitrigger ng hypertension ang matinding road noise. Kasabay na rin ang air pollution, na isa rin sa mga pangunahing konsiderasyon kasama ng nasabing noise pollution. Sa ginawang pagsusuri sa libo-libong tao na edad forty hanggang sixty-nine, nadiskubre na makalipas ang maraming taon, karamihan sa mga kalahok na nagkaroon ng high blood pressure ay yung mga naitalang nakatira malapit sa kalsada. Dahil dito, ang resulta ng nasabing pag-aaral ay nakatutulong sa pagpapatibay sa ating existing health measures at makaiwas sa matinding noise pollution.